Anak, umorder ka lang ha. Masarap ang pagkain dito. Marami dito yung favorite mo. Anong salad yan yung gusto mo? Alam kong sobrang busy ka, kaya gusto ko sana magpasalamat na maski na papano eh, pumayag ka na lumabas tayo.
Ako nga po yung dapat magpasalamat, Tay. Parang nakalimutan ko na po yung nangyari sa amin ni Ira. Dahil kasama ko kayo ngayon. Salamat po sa pagdamay at pagmamahal niyo, ah. Eh, di ba po kasama natin dapat si Tita Patricia at si Trixie?
Tinawagan ko kanina si Patricia pero hindi daw siya makakasunod kasi meron daw siyang event. Pero si Trixie parating na. Ay, sandali lang si Ivan. It might be important. I have to take this.
Sige po.
Umorder ka na lang, ah.
Apo. Trixie! Ayos ka lang ba? May nangyari ba? Bakit yung itsura mo?
Anak! Ano nangyayari sa anak ko, Father?
Komplikado ho, misis, ang pagsagawa ng ritual. Maaari masaktan si Dina. Ayoko naman hong gawin yan nang hindi tayo nakakasiguro sa kalagayan niya.
Father, kumilos na kayo! Ano ba? Kailangan kikilos ka bang patay na yung anak ko?
Sandali lang, misis.
Ulok ka, oy! Lasan! Tama na! Tama na!
In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti.
Parang awa mo na! Pagalingin mo yung anak ko!
Amen. Pax huic domui, et omnibus habitantibus in ea. Benedicat vos omnipotens Deus, et custodiat vos ab omni mal. Sancte Michael, ora pro nobis. Iel nos, Domine, ab omnibus malis. Jesu Christe, Filii Dei vivi, miserere nobis. Sanare nos, Domine. Sana, Domine, animam meam, et ne prodigias me a face tua.
Dina! Father!
Dina?
Father! Father! Ano bang ginawa niyo? Ano nangyari? Father!
Sandali lang, misis. Dina? Dina?
Ano po nangyari? Ano?
Hindi na siya humihinga.
Ah! Dina! Dina! Dina, gumising ka, anak! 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 Dina, anak, gumising ka! Anak!
Namumutla ka. O, umupo ka nga muna. O, uminom ka muna ng tubig. May sakit ka ba? Ano, masama ba pakiramdam mo?
Ate Lilet, may kailangan kang malaman.
Anong kailangan ko malaman?
Hindi ko alam kung paano ko to sasabihin sa'yo eh. Pero ate, hindi ko kayang magtago ng kung ano yung totoo.
Trixie, anong totoo? Sa akin ka pa ba magsisikreto? Sabihin mo na.
Patricia.